Ayun na po. Si Buboy. Papaliparan na ang kanyang mahiwagang saranggola. At ito pa, si Idol Bong. Isang kaway naman dyan. Oh. <laughs> Zero. <laughs> Boss, saya yung kagat labi ba? Dali. Hinayog yun. Oh, tayo go. <laughs> Ayan, yung sayaw. Pito, sayaw. Ayaw. Ah, sumirok na oh. Okay Pong oh. Palpad sila saranggola dito sa may tabing dagat oh. Oh, galing. Ah, sakay ka na lang dyan, Pitos. Para tumayog yan. Kulang sa buntot, sakay ka sa buntot. Ayan na, ayan na, Pong. Saranggola ni Idol Pong at ni Idol Pitos. Ayan oh. Ah, Pitos oh, ang galing. Ang tayog. Kanta, galing. Pitos, ano tawag mo dyan sa saranggolang yan? Ha? Bandera? Bandera, tawag daw sa kanyang saranggola. Pangalan niya yun. Peto, ah, pang, ano pangalan sa saranggola mo?
Si ano? Pagpis!
Bagwis. Sino, sino?
Pagpis!
Paano?
Pagpis!
<laughs> Bagwis. Si Bagwis, ang pangalan sa saranggola ni Idol Pong. Ayan, oh. Ayan, saranggola, si Bagwis. At yung isa ay si...
Bulate!
<laughs> Pito, sa pangalan ng saranggola mo?
Bulate!
Ha?
Bandera!
Bandera daw ang pangalan.
Bandera kay ganda!
Bandera kay ganda. Ba't na si Rock?
Nasa bagwis ah. Ten!